Gusto ko lang pong i-share itong tatlong tips para matulungan po natin ang ating mga videos na pataasin ang mga views nito or pataasin ang views nito. Alam naman natin ngayon guys, ang hirap po ng views ngayon, lalong-lalo na po sa mga baguhan. Pero kung sundan mo po itong napaka-basic po na tips, lagi ko na din itong isinasabi sa aking mga old videos, aking mga old tutorials, at maskin yung iba ay sinasuggest din ito. At napaka-effective guys kasi ito po talaga ay aking ginagawa. Yung unang tips guys na napakahalaga at napaka-importante, napakalaking rules nito is i-share po natin ang ating mga videos sa group. Kung meron kayong mga sinalihan na group or kung wala man, mag-join kayo ng mga group. Ang daming groups guys, i-search nyo lang kung wala pa kasi sinasuggest din ito ni Meta na sali tayo ng mga groups. Kasi nga sa groups guys, doon mo makikita may mga ibang groups kasi guys na merong one hundred K or kahit thirty K members po. Napakalaking tulong nito guys kung ma-share mo ang iyong video sa group na yun. Kahit kalahati ng thirty K followers na nandoon sa group na yun ang manood ng video mo ay napakalaking tulong po talaga ito guys sa views mo. At pwede mo ding i-share ito sa iyong profile kung ikaw po ay naka-page. So ang video mo i-share mo dun sa iyong profile kasi for sure marami ka dong mga friends na nandoon sa iyong profile account. Napakalaking tulong guys na makita nila ang iyong videos. So dagdag din yon views sa iyo. So kung ikaw naman din ay naka-profile at meron ka namang page, or pwede mo ding i-share sa iyong page at pwede mo din pong i-share sa iyong mga messenger group or sa iyong mga batchmate. Ganun guys, wag lang po tayong mahiya, no? Kailangan talaga natin dito mag-share. Bonus na lang po yun, no, kung may mga ibang taong nag-share ng ating video. Pero syempre, dapat sarili mo din guys ay gawin mo din ito kasi ito talaga napaka-effective at ginagawa ko po talaga ito. Pangalawang tips po, be consistent. Ugaliin po nating mag-upload ng video araw-araw. Kasi guys, ito lang po yung paraan para tumaas ang ating reach. So kapag tumaas ang ating reach, ibig sabihin mas marami pong tao or viewers ang nanood ng iyong video or makakita ng iyong video. Kasi guys, kapag lagi tayo nag-upload or consistent ang ating pag-a-upload ay ito po ay maisasuggest ni A I o ni Facebook ang iyong video sa mas maraming tao at sa buong mundo. May possibility pong mag-trending ang iyong video or mas maraming views ang makukuha mo. Kaya napakahalaga din na consistent talaga ang ating pag-upload kasi pag marami po tayong upload or meron tayong upload araw-araw, ay malaki po ang chance na mas malaki po ang ating kikitain. Kasi paano ba tayo kumikita dito? Dahil po or through sa ating mga video. So kapag mayroon kang upload or marami kang upload, syempre mas malaki din po ang kikitain mo. Mas may chance ka din na kumita ng malaki, o diba? So number three na tips guys, eto guys, ay ginagawa ko po talaga ito lagi. Napakadali lang ito. Engagement. Syempre guys, right after mong mag-upload ay kailangan po natin talagang makipag-engage. Bago ka mag-upload, makipag-engage ka muna. Ibig sabihin, manood ka ng video ng ibang mga creators, mag-comment ka, mag-react ka. After ten minutes, mag-start ka ng mag-upload. After mo nang upload, mag-engage ka na naman ulit, mag-comment, lalong-lalo na po guys doon sa pinakanaunang or doon sa mga nagko-comment ng iyong kaka-upload lang na video. Super effective nito talaga guys kapag nagre-reply ka agad kasi guys doon po madedetect ng A I na mas marami pong nanood kasi the more kang nagre-reply sa mga videos mo ay the more siyang naipapakita sa iba pang viewers. So kapag ganun kabilis po ang workout ng iyong video ay mas isasuggest na naman ito ni Facebook sa mas malawak na naman na viewers. Kaya mas maganda talaga na mag-engage ten minutes bago mag-upload at mag-engage after mag-upload. Subukan mo lang guys, napaka-effective nito kasi ito ay ginagawa ko din. Sana may natutunan and please pakibahagi naman po ng video ito, pakishare naman po. Thank you so much. Mwah.